Ang sinasabi po kasi nila, kumbaga sa kapitbahay, gusto mong padalhan yung nasa tapat mo ng bahay ng pagkain, ng ulam, ng adobo, may dinaanan daw po yung mismong adobo na yon, pagkatapos siya ang napunta na, eh, hindi na adobo kung hindi kare-kare. Yung po ang gusto nilang patunayan, hindi po yung adobo na nanggaling mismo sa iyo, yung nadala doon sa kapitbahay mong nasa harap dahil may dinaanan kapitbahay sa gilid. Para din pong walang pinagkaiba sa isang text na nag-text ako at ang text ko doon sa padadalhan ay "I love you," noon daw pong na-receive ay dapat po ang na-receive daw po ay "I hate you" at hindi "I love you" dahil may dinaanan, inayos daw po. Ang amin pong katanungan lang, ano po ba kahit isang presinto ang maipapakita nila na ang boto ay 50, biglang naging 100, o kaya 100 biglang naging 50, o isang text na "I love you" na biglang naging "I hate you"? Wala pong maipakita kahit isa sapagkat ang lumalabas po sa lahat po ng findings kahit po ng NAMFREL at PPCRV, 99.93% po ang accuracy ng pagkakatransmit ng result. Kasi kung may dinadaanan, dapat po magkaiba ang result sa presinto at magkaiba ang result sa bayan o syudad. Wala po tayo kahit isa na napatunayan. Ang isa pong presinto ay nagpuproduce ng 30 election returns. 30 po yun. Bakit po kahit isang election returns ng kahit isang presinto ay wala pong maipakita upang sabihin na ito ay hindi tumugma doon sa na-transmit dyan po sa bayan? Hindi po pinag-uusapan yung tinatawag na single IP o single gateway na tinatawag. Ang tanong, ang na-transmit ba ay yung mismong galing na result sa mismong presinto?